What's up mga idol? So ito na naman yung lingkod, Marven T V. Medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload. So ito yung dala kong bola, itong luma, pang outdoor lang. So, um, nandito pa naman yung channel natin mga idol, Marven T V. And um, ilang buwan na rin di nag-upload si Marven T V sa YouTube, pero okay lang yan mga idol. So update lang mga idol, um, mag uh, siyam na buwan na ako dito sa Canada, no? So medyo hindi na ako nauutal-utal na ako mag-vlog mga idol kasi matagal na rin talaga ako hindi nagkapag-vlog. So nandito tayo ngayon sa basketball court mga idol, no? Kung makikita nyo dyan, no? So alam niyo mga idol, isa sa mga nakakamiss na um, ginagawa natin sa Pinas dati is tuwing uh, hapon, no? Lumalabas tayo around five P M para maglaro ng basketball, and then nag-aagawan pa ngayon, maraming naglalaro. So masayang masaya mga idol, kahit naalala ko kahit G's lang yung pusta, parang kaldagan mga idol. So dito mga idol, minsan meron namang maglalaro dyan mga Pilipino kung may time, no? Pero mas madalas wala naglalaro, katulad ngayon na ano, na medyo malamig yung panahon, so wala talaga naglalaro. So ayun mga idol, so nagshooting shooting lang tayo. Uh, ginagawa natin dito, papawis na lang talaga kasi busy tayo sa work. So kung nakikita nyo mga idol, yung buhok natin medyo mahaba na. So hindi isip ko kasi kung magpapagupit ako eh. Sayang kasi kasi nine months na tong buhok ko. So hindi ko alam kung magpapagupit ba ako o ganito na lang talaga, no? So shout out nga pala sa kaibigan ko dyan, sina Burluloy, no? Na Susun T V, sa B-Max T V, no? Sa mga kaibigan ko dyan sa Pinas, no? At sa pamilya ko dyan, shout out rin. At sa lahat ng mga sumubaybay sa atin noon sa Marven T V nang madalas pa tayong mag-upload. So ayun mga idol, masaya naman na uh, nakaraos naman tayo dito sa Canada. At uh, alam natin na hindi rin madali kasi bago pa tayo, no? Diba? So mga pagsubok talaga, pero okay lang yan mga idol. Kasi uh, choice natin to eh. Wala tayong pwedeng anuhin na ano, iba. So maganda naman mga idol, meron tayong na-experience na bago. So ayun mga idol, so masaya rin ako kasi nung pumunta ako dito, uh, na-promote na ako ngayon. So thank you Lord. So hindi ko inakaw yung lahat, no? Uh, magpapasalamat tayo sa Panginoon kasi siya yung nagbibigay ng mga biyaya sa atin. So alam niyo yun mga idol. So the rest of my time mga idol, siguro mga fifteen to twenty minutes, mag-shooting shooting na lang ako, no? Para pagpawisan naman tayo mga idol. So ayun nga, sa isa sa nakakamiss na sa Pinas is yung tuwing hapon nag-aagawan pa kung sino mauna sa basketball court, tas sino una maglalaro, ayun, pustahan, ice tubig. So hanggang sa susunod natin mga vlog mga idol, kita-kits tayo.